Narito na po ang pinakabagong public service segment ng Aksyon sa Umaga kung saan bibigyan namin kayo ng libreng payong legal.
Ayan.
Ayan na. Siyempre, kasama natin, walang iba, Dean Mel Sta.
Okay, ready.
Maria.
Oh, parating naririnig ko yung Dean na yan ngayon ah.
Masarap pakinggan, di ba, Dean?
<laughs> Oo.
Ayan, naku, ito, Dean Mel, medyo masalimuot po ito.
Oo.
Ah.
Masalimuot ha.
Nasa linya naman natin ngayon si Rodel Tadeo. Rodel, good morning.
Hello?
Hello, ma'am. Good morning.
Oh.
Opo. Ama, Kuya Rodel, ano, pwede pong pakihina na lamang po yung audio ninyo sa TV para hindi po mag-feedback.
Anong tanong mo <laughs> sa akin?
Okay? O, anong idudulog mo kay Dean Mel?
Good morning po, ma'am.
Good morning.
Sir, Ma'am Cheryl at Atty. Mel. Tanong ko lang po, Atty. Mel, ano po ba ang dapat kong gawin para pirsahang mapauwi ang aking asawa at mapag-usapan namin ang aming problema?
Mhm.
Sa ngayon po kasi siya ay may boyfriend na siya sa Hong Kong.
Mm. Mm. Wow!
At mula ngayon, siya at ang kanyang boyfriend ay papunta na sa Italy.
Talaga?
At doon na
Nako!
Oh.
sila manirahan at magtrabaho.
Oo.
Nako!
Eh, Tatay...
Ang aking hipag at ang aking biyanan, sila yung nanira sa amin.
Opo.
Nako.
Eh, Tatay Rodel.
Ginawa nila akong may kinakasama dito pero wala silang may pakitang katibayan o
Dito.
Wala naman.
ebidensya laban sa akin.
Mali ho iyon.
Pero ikaw, may ebidensya. Talagang huli mo na merong boyfriend na si Mrs.
Mayroon po, ma'am.
Mm.
Yung kapatid ko, ma'am, ang kapatid ko na nasa Hong Kong, nakita na doon na may boyfriend yung asawa ko, ma'am.
O, Filipino po ba itong boyfriend?
Saklap, saklap.
O Italiano?
Italy po, ma'am, Italy.
Italiano.
Italiano, ma'am.
Italiano. Dean Mel, pag ganoon.
Oo nga. Ito po, alam niyo po, Mang Rodel, hindi po talaga natin mapipilit ang isang taong gawin ang gusto natin. Yan po ang ating medyo unfortunate situation. Ano po, nasa iba pong bansa yan. Ang normally pong ginagawa, kung meron pong kayong kamag-anak doon at may gusto kayong isangguni, pupunta po kayo sa OWWA. Ang OWWA po may mga branches sa ating iba't ibang mga ka-neighbors na bansa. At pero ang problema doon, ang OWWA, pupuntahan nga yung asawa nyo at siguro mag-aano lang yan, Cheryl. The OWWA representative will persuade the wife.
Persuade, yun lang.
Persuade lang po, yun lang po. Wala po silang magagawa, hindi nila mapipilit. At lalong-lalo na po, kung susulatan naman yung pinagtatrabahuan, eh baka sabihin lang ng pinagtatrabahuan, eh wala kaming pakialam sa pribadong Pribadong problema ng pribadong mga tao. Medyo mahirap po, Mang Rodel, na gawin yan. Kaya kung ako sa inyo, medyo hindi ko muna gegerahin ng inyong asawa at hihimukin ko siyang umuwi.
Eh, ako, Tatay Rodel, sinubukan niyo na po bang kausapin si Mrs. na umuwi ka muna dito, mag-usap muna tayo?
Eh,
Oo.
ayaw makipag-usap po, ma'am.
Oo, iyan po.
Ayaw po makipag-usap.
Iyon lang po ang ating, kung nandito lang po iyan sa Pilipinas, eh talagang baka ho, pwede nating kasuhan.
Kasuhan.
Pero sa ibang bansa, eh wala po tayong jurisdiction dyan.
Pero she remains Filipino, oo.
Oh yes,
So dito, pwede, kahit na nasa ibang bansa, pwede bang kasuhan niya ngayon kung gusto man ni Tatay Rodel at kung sakali mang umuwi itong si Mrs., doon niya haharapin yung kaso?
oo, pwede rin ganun.
Pwede.
Kasuhan niyo po dito, pero ang makakaso niyo lang po dito eh kasong sibil. Siguro doon sa lalaki, yung tinatawag na alienation of affection.
Ah.
Yung nilalayo mo, oo, yan.
Alienation of affection.
Ibig sabihin nun, nilalayo mo ang isang tao sa pagmamahal ng kanyang pamilya.
Ay, kama.
O isa yon.
Ah, oo.
Pagdating po dito rin, eh, kung gusto nyo, legal separation, maghiwalay kayo, pero hindi po puputulin ng kasal. Madami pong remedyo, basta't nahandito. Kaya siguro po, mas mabuti, medyo konting strategy. Sinasabihin nyo sa kanya, talagang sabik na sabik na ang iyong mga anak sa'yo, umuwi ka muna. At kung nandito na, ayan, diyanan nyo na po ang gawin ng mga pamamaraan.
Pag-usapan. Eh, Tatay Rodel, talaga bang gusto mo bumalik ulit si Mrs.? Mahal na mahal mo pa ba?
Eh, kung may pagbabago, ma'am, di siyempre tao lang naman tayo na nagkakamali. Eh, sa Diyos nga, eh, nagpapatawad tayo pa nga.
Oo. Kaya nga eh. Pero alam nyo, Mang Rodel, doon sa mga naninira sa inyo, ayan, intriguing against honor.
Oo. Subukan nyo, diba? Ayun, pwede ba niyang kasuhan yun? Si ano, si Bianan at saka si, ano na ba ito, si
Ang tawag doon. Oo. Oo.
Hipag po, ma'am, hipag.
Hipag.
Hinahamak ang inyong pagkatao. Iyan po. Iyan po ang inyong gagawin. Intriguing against honor kung gusto nyong ihablay yung mga naninira sa inyo. Ayan, Mang Rodel, yan muna ang aming mapapayo sa inyo. Kung meron po kayong mga...
Opo, ma'am. Opo, sir.
Okay, Tatay Rodel.
Salamat po, Mang Rodel.
Ang lungkot naman nun, pinagpalit sa ng Italiano.
Lungkot talaga. Kaya nga eh. Totoo. Well, <laughs> makakarma rin yun.
Ha? Oo nga.
Makakarma rin yun.
Dapat yun kung sa ano mang mag-asawa, di ba? Anong family lawyer kaya ng iyong expertise, ano, Dean Mel.
Mm. Oo. Oo.
Pag ganyan na may nararamdaman ng wala nang pagmamahal, ano ang maipapayo nyo para hindi na maging masalimuot?
Mm. Well, unang-una, mag-marriage counseling muna.
Oh, yun ang dapat.
Ang mga pagpuputol ng kasal ay iyan ang huling yugto na. Tandaan nyo yan. Kung kayo po ay may mga problemang gustong isangguni sa amin at kailangan ng legal na aksyon, maaari po kayo mag-text sa amin sa text line na 0999-879-7877 o mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook account na Itanong Nyo kay Dean.
Okay.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.